Grabe nangyari ngayong gabi na to. Biglang nag, namatay lahat ng Facebook namin. Kala ko kung ano nangyari. Kala ko na-hack na kami. Pero siguro, pakana to ng talagang inano siguro lahat ng Facebook. Kasi lahat kami, Facebook namin, pati yung Facebook ng kasama ko, tignan mo.
Yo,
Yan o. Wala rin, parang unable daw.
unable to log in.
Kaya di namin alam. Pero yung YouTube gumagana. <laughs> Pero siguro maayos naman to. Hinihintay naman namin kung maayos to. Ngayon, ipopost ko to sa Facebook. Hindi ko lang alam kung paano. Kasi nakaano pala yung Facebook. Paano to mga ipopost? Sa YouTube, no? Sa YouTube. Sa Telegram. Basta, wala kaming...
Sabay mo
Gusto ko tong i-post. <laughs> Gusto ko siyang i-post kaso lang, hindi pala pwede sa Facebook. Kasi <laughs> wala pala, di pala makapagbukas sa Facebook. Kaya tignan mo, sa YouTube, try natin sa YouTube. Tignan mo YouTube. Yung YouTube niya mayroon, oh. Sa YouTube yan. Yan, YouTube niya mayroon, ah. Yan, YouTube. Pero sa Facebook, Facebook talaga, parang nilang, di ko alam kung hinak nila lahat. Kasi parang buong Pilipinas to eh.
Baka, baka magpapalit ng format.
Oo, parang mag... Ang iniisip namin, paano yan pag, pagbalik ng face, pagbalik ng Facebook namin, baka may nakakalam na ng password. Hindi na namin mabubuksan. Paano kung sumasahod na kayo sa YouTube, mga page nyo, di ba? Pero abang-abang na lang tayo guys. Ah, sana safe yung mga ano natin, mga bank account nyo, mga naka ano nyo sa Facebook nyo. Sana di maapektuhan yung mga ano nyo. So hanggang dito na lang.
Di na.